Mga ka-woodsmen, huwag kayong masyadong magpapakalasing kung ayaw niyong magaya sa taong ito. Ito kasi sobrang takaw sa alak, kaya ganito ang nangyari. Ayan na ang nangyayari sa kanya. Yan ang nangyayari sa mga taong matatakaw sa alak. Hirap kasi. Eh, akala mo laging mauubusan ng alak. Ano? Kaya mo pa? Ano?
Wag.
Dad- dadalhin ka na ba namin sa ospital?
Wag.
Tatawag na ba ako ng ambulansya?
Wag. Wag.
Ha?
Wag.
Sagot!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yak, nakakadiri. Ano ba yan? Tagas na ang suka, kayat pa ang sipon, mamaya baka mag-ihi ka pa dyan sa higaan. Ganyan ang nangyayari sa mga matatakaw sa alak. O ito, gusto mo, may alak pa ako dito. Oh. Ito na, oh, inumin mo. Oh, kunin mo na. Ba yan?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap. Solohin mo, hindi kita tutulungan. Ikaw
Pero magaling din si Boy Eta, pinili lang isuka yung sabaw. Ayaw din ng laman at nanghihinayang. Ano? Sayang ang pulutan. Ano? Anong gagawin? Tapos ngayon, iiling-iling ka. Ano? Gabing-gabi, nagtatawag ka ng uwak. Ano? Kaya mo pa? May isang kahon pang Red Horse dito. Ubusin natin. Tara, three! Sarap pa naman ng pulutan lechong baboy na nakasakay sa trailer. Sige mga ka-woodsmen, abangan natin ang pagtatapos ng yugto ni Boy Eta. Kung dadalhin ba sa ospital o hindi, ang bigat nitong usungin. Napakalaki. At dito na muna natin tatapusin ang kasaysayan ni Boy Eta na matakaw sa alak. Maraming salamat sa inyong panonood kay Boy Eta. Bye-bye!